Ang isang lalaking sinungaling ay piniling subukan ang isang bagong gawang companion robot at gawing mas kahawig ng tao. Sinusubok nito ang kanyang mga paraan ng panlilinlang at ang kanyang pananaw tungkol sa pag-ibig. Inalok ni Chatinian ang dati niyang kaklase na si Arakel bilang perpektong kandidato para sa kanilang eksperimento. Alam niya na kahit sinungaling si Arakel, naibenta na nito ang kanyang bahay at ipinadala ang lahat ng pera sa kanyang ina sa Amerika. Dahil dito, lubog sa malaking utang si Arakel. Nang marinig ito, tinanggap siya ng boss ni Chatinian na si Mirage Lion para sa kanilang eksperimento. Kinabukasan, pinapaalala ng babae ni Arakel na nangako siyang dadalhin niya ito sa amusement park pagkatapos nilang magbakbakan. Sinusubukan niyang umiwas, pero tinatakot siya ng babae. Sakto namang dumating ang landlady ni Arakel na si Margarita. Pinapasok siya ng lalaki papunta sa sala para makalusot ang kanyang babae, ngunit narinig ni Margarita ang pagsara ng pinto ng babae. Hiningi niya ang upa, at nangako si Arakel na babayaran niya iyon sa loob ng isang linggo. Alam ni Margarita na nagsisinungaling siya, kaya pinayuhan niya itong maghanap ng matinong babae at ayusin ang buhay niya. Tiniyak naman ni Arakel na meron na siyang ganoon. Nang maglaon, dumalo siya sa isang dancing competition kasama si Malena. Ngunit napansin niya ang loan shark na si Razmak at ang tauhan nitong si Drat na nakamasid sa kanila, dahilan para kabahan siya. Hinabol siya ng mga ito sa banyo at hiniling na bayaran niya ang kanyang utang. Ibinunyag ni Arakel na ang ama ni Malena ang may-ari ng isang liquor company, kaya pakakasalan niya ito at gagamitin ang budget ng kasal para bayaran siya. Gayunpaman, binigyan lang siya ni Razmak ng 4 na araw. Bilang backup plan, sinubukan ni Arakel na ibenta ang kanyang bar, ngunit dahil hindi ito sumisikat, tinawag niya ang ilang kaibigan para magpanggap na customers at papuntahin sa bar, na may libreng inumin. Ngunit apple juice lang ang mga ito dahil nagtitipid sila. Pagdating ng buyer ni Arakel, nagsinungaling ang lalaki na palaging puno ang bar nila. Ngunit nagreklamo ang isa niyang kaibigan tungkol sa apple juice na narinig ng buyer. Nabunyag tuloy ang panlilinlang ni Arakel. Kinabukasan, dinala na ni Chatinian si Arakel para makilala si Mirage Lion, na nagpaliwanag na gumawa sila ng isang babaeng robot na may neural network na ginaya ang isang buhay na organismo. Akala ni Arakel ay gusto nilang subukan ang robot sa kanyang bar para aliwin ang mga bisita, pero itinuwid siya ni Chatinian. Nilalayo nilang gamitin ang robot para palitan ang mga tao sa iba't ibang larangan. Gayunpaman, kailangan munang matutunan ng mga robot ang emosyon ng tao upang matiyak na mayroon silang empatiya, kaya gumawa sila ng synthetic hormones para dito. Para masigurong gumagana ito, kailangan nilang patirahin ang isa sa mga robot kay Arakel ng isang buwan. Dinala nila siya sa robotic warehouse kung saan niya nakita ang robotic system with artificial intelligence o Rosali. Iginiit ni Arakel na hindi ito mukhang totoong tao, ngunit tiniyak ni Mirage Lion na hindi pa ito ang final product.
Kapalit ng pagtetest ng produkto, makakatanggap si Arakel ng 20 milyong drams. Sa kabila nito, sinabi ni Arakel na ikakasal na siya sa tagapagmana ng isang liquor company, kaya madali lang para sa kanya ang makakuha ng 20 milyong drams. Dahil dito, umalis siya. Gayunpaman, tiniyak ni Chatinian sa kanyang boss na babalik din si Arakel sa kanila. At hindi nga nagtagal, nakilala ni Arakel ang ama ng kanyang fiancé na si Shajen, na umamin na gusto niya sanang ipabugbog ang lalaki. Ngunit iginiit ni Malene na mahal niya si Arakel, kaya nagpasya si Shajen na bigyan sila ng pagkakataon. Sa kabila nito, tumanggi si Shajen na hayaan si Arakel na hawakan ang anumang bahagi ng wedding planning at budget. Sa halip, si Arakel ang bahala na magbayad para sa wedding dress ni Malena. Wala nang ibang pagpipilian, tinawagan ni Arakel si Chatinin at tinanggap ang kasunduan, kahit gumawa muna siya ng listahan ng dapat na hitsura ng robot. Nagkita silang dalawa para pumirma ng kontrata, ngunit nag-aalala si Arakel na baka mag-malfunction ang robot. Tiniyak naman ni Chatinin na state of the art ito at nagkakahalaga na ng milyon-milyon sa materyales at paggawa. Nang marinig ito, tinanong ni Arakel kung maaari na lang nilang ibenta ang robot mismo pero naiinis lang ang kaibigan niya sa ideya. Biglang napansin ni Arakel ang isang napakagandang babaeng dumarating. Inakala niyang si Rosalie ito, kaya agad siyang nagreklamo na hindi ito eksaktong katulad ng hinihiling niya, at hinawakan pa niya ang babae para patunayan ito. Bigla siyang sinipa ng babae, at sinabi ni Chatinian kay Arakel na hindi iyon ang robot. Pagkaalis ng babae, dumating na si Rosalie, at agad inimbitahan ni Arakel ang robot na sumayaw. Nang gabing iyon, dinala ni Arakel si Rosalie sa kanyang apartment, at nilinis pa ng robot ang lugar at nagluto para sa kanya, na ikinatuwa niya. Pagkatapos ng hapunan, sinubukan ni Arakel na mag-flirt sa kanya, ngunit hindi niya maintindihan ang mga pahiwatig ng lalaki. Tumawag si Arakel kay Chatinian para magreklamo, at ipinaliwanag ng scientist na tulad ng isang tunay na babae, kailangan muna niyang mapalapit kay Rosalie bago ma-activate ang intimacy feature nito. Tumawag naman si Malena kay Arakel para imbitahan siyang pumili ng wedding dress niya bukas. Kaya kinabukasan, lumabas si Arakel at nag-withdraw ng pera bago tumungo sa bridal salon. Pagdating niya roon, sinalubong siya ni Razmak dahil lumipas na ang 4 na araw na ibinigay sa kanya. Ipinaliwanag ni Arakel na hindi pa niya nakukuha ang wedding budget, ngunit ibinigay niya ang kalahati ng na-withdraw niyang pera bilang partial payment. Tinanggap ito ni Razmak bago sila makita ni Malene na magkasama. Nagsinungaling si Arakel na tailor niya si Razmak, at agad namang nagpakitang gilas ang lalaki, nag-aalok pa na tulungan silang pumili ng damit. Dahil dito, dinala sila ni Malene sa salon. Samantala, sumakay sa elevator sina Margarita at Ando, na nakikipaglandian sa kanya. Pagdating nila sa palapag ng kwarto ni Arakel, nakita nilang palabas si Rosalie mula sa apartment ng lalaki.
Sa salon, nagkomento si Razmak na ang isang babae ay parang ilaw sa buhay ng lalaki, kaya dapat pumili sila ng damit na sumisimbolo sa liwanag na iyon. Namula si Malene sa kanyang mga papuri. Biglang nakatanggap ng tawag si Arakel mula kay Margarita, na inaakusahan siyang ibinenta ang apartment kay Rosalie. Tinatakot pa niya itong tatawag ng pulis, kaya nagmamadaling sinabi ni Arakel kay Razmak na ibalik ang pera, sinasabing kailangan niyang bumili ng isang bagay para sa kasal. Ayaw niya ring magdulot ng hinala kay Malena, kaya napipilitang ibinalik ni Razmak ang pera. Umuwi si Arakel para bayaran si Margarita at sinabi niyang girlfriend niya si Rosalie, ngunit duda ang babae dahil parang hindi sila bagay. Pagkatapos nito, tumawag si Chatinian kay Arakel at inuutos na lumabas sila ni Rosalie para makita kung paano ito makihalubilo sa iba. Nakatanggap din siya ng voicemail mula kay Malena na humahanga kay Razmak tungkol sa fashion. Sa tulong nito, nakapili na siya ng wedding dress na nagkakahalaga ng 9.5 milyong drams. Mas mahal ito kaysa sa inakala ni Arakel, ngunit wala siyang magawa kundi bayaran ito. Dumating naman si Rosalie kasama si Ando, na tumutulong magbitbit ng mga groceries. Masayang binati siya ni Rosalie, at nagkomento si Ando kung paano nakuha ni Arakel ang ganoong kagandang babae. Pag-alis ni Ando, hinarap ni Arakel si Rosalie tungkol sa pag-alis ng bahay, ngunit ipinaliwanag nito na namimili lang siya ng groceries gamit ang credit card mula sa laboratorio. Nakita ang bagong pagkakakitaan, kinukuha ni Arakel ang credit card at ginagamit ito para bumili ng bouquet para kay Rosalie habang papunta sila sa kanyang bar. Nang amuyin ni Rosalie ang bulaklak, na-detect ng mga siyentipiko ang unang synthetic hormone na nalikha sa kanyang sistema. Pagdating sa bar, nakilala nina Arakel at Rosalie ang isa pa niyang kaibigang si Artak na mahilig sa cryptocurrency. Interesado si Arakel na pumasok sa negosyo, pero nang simulan niya ang usapan, binanggit ni Rosalie na nalugi na ang kumpanya ni Artak. Nagulat ang lalaki na alam ito ni Rosalie, lalo na nang ibahagi ng robot ang kaalaman niya tungkol sa kalakalan. Sinubukan ni Artek na palitan ang paksa, kaya kinausap ni Rosalie ang kadate nito, na nagbahagi na nagtuturo siya ng Japanese poetry. Sa gulat ng lahat, nag-recite ng Japanese poem ang robot, kaya nagsinungaling si Arakel na nag-aral si Rosalie sa Tokyo ng 2 taon. Naghinala si Artek at hiningi na makausap ang kaibigan niya ng pribado. Tinanong niya si Arakel kung paano siya nagkaroon ng ganoong katalinong babae tulad ni Rosalie, at iginiit ng lalaki na mahal siya nito. Gayunpaman, tinuro ni Artek na isa siyang sinungaling na nalunod sa utang, kaya malabong may umibig sa kanya. Humingi siya ng paumanhin sa pagiging prangka, pero tumanggi na siyang makikisali pa dahil alam din niyang nakatakda ng ikasal si Arakel kay Malena. Sa ganoon, umalis si Artek kasama ang kanyang kadate. Hindi niya alam, tumatagos ng malalim kay Arakel ang mga sinasabi niya. Gayunpaman, pilit siyang ngumiti nang batiin siya ni Rosalie mula sa malayo.
Biglang lumapit si Razmak. Matapos makita ang pagsasama nila ni Rosalie, inakusahan niya si Arakel na niloloko si Malena. Nagsinungaling si Arakel na performer si Rosalie para sa kanyang bar, at sakto namang nagsimula ang babae na kumanta sa entablado. Nakumbinsi nito si Razmak kaya umalis siya. Pinanood pa rin ni Arakel si Rosalie habang unti-unti siyang nahuhumaling dito. Nagpatuloy ang date nila sa amusement park, at pag-uwi nila, naghanda si Rosalie ng Japanese dinner para sa kanyang kapareha. Tinanong ni Arakel kung bakit siya kumanta sa bar, kaya ipinaliwanag nito na binabasa niya ang labi nila ni Razmak kaya siya nag-perform para tulungan siya. Gayunpaman, tinanong niya kung bakit nagsisinungaling ang mga tao, at ipinaliwanag ni Arakel na ginagawa iyon para makuha ang gusto nila. Iginiit ni Rosalie na lahat ng bagay sa mundo nila ay kayang lutasin sa matematika, at dahil dito, hindi dapat umiiral ang mga kasinungalingan. Iba ang iniisip ni Arakel dahil pinapayagan ng lipunan ang mga sinungaling na kunin ang gusto nila. Napagtanto ng robot na pwede rin siyang lokohin ng mga tao, kaya pinayuhan siya ni Arakel na matutong iwasan ito. Dahil dito, hiningi ng robot na turuan siya ni Arakel. Sa natitirang bahagi ng gabi, tinuturuan ni Arakel si Rosalie ng manipulasyon gamit ang card games. Mabilis na natuto ang robot at natalo si Arakel sa bawat round. Pagkatapos, kinakalculate niya na ang kanyang success rate sa card games ay nasa 98% na. Nagbibigay ito kay Arakel ng bagong ideya. Hindi nagtagal, nakikita ng mga siyentipiko na pinag-aralan na ni Rosalie ang mga lokasyon ng malalapit na kasino. Maaaring makatawag pansin ang paglalaro sa kasino, kaya ini-activate nila ang intimate features ni Rosalie para maabala si Arakel. Bigla nang sinisimulan ng robot na akitin si Arakel. Epektibo ito, kaya masayang sumama ang lalaki sa kanya sa kwarto. Gayunpaman, nagpatuloy ito buong gabi, at pagsapit ng umaga, sobrang pagod na si Arakel para magpatuloy. Tinawag niya si Chatinian para i-report kung gaano katindi si Rosalie sa kanilang bakbakan, kaya iminungkahi ng siyentipiko na dapat na siyang mag-diet. Kasabay nito, sinimulang akitin ni Rosalie si Arakel, pero bago niya siya maibalik sa kama, na-update ang kanyang system, na nagwakas sa kanyang intimacy session. Naaalala niya pagkatapos na dapat sana ay pupunta sila sa kasino, kaya nagtungo ang dalawa doon. Madali siyang nanalo gamit ang eksaktong kalkulasyon, na nakapagbigay kay Arakel ng malaking pera. Habang pauwi, binanggit ni Arakel kung paano naiinggit ang mga lalaki sa kasino dahil kay Rosalie. Hindi pa niya naramdaman ang ganitong uri ng pride, at sa tuwa niya, hiningi niyang halikan ang babae.
Pumayag si Rosalie at naghalikan sila. Ngunit hindi nagtagal, hinarap sila ni Shajen, na inakusahan si Arakel ng panlilinlang sa kanyang anak na babae. Nagsinungaling si Arakel na kapatid niya si Rosalie na kakarating lamang mula Amerika, at nagsalita ang robot sa Ingles upang mas maging kapani-paniwala. Naakit sa babae, umatras si Shajen. Pag-uwi nila, tinanong ni Rosalie kung bakit sinabi ni Arakel sa lalaki na kapatid niya siya, kaya inamin ni Arakel na nakatakda na siyang ikasal sa anak ni Shajen. Ang balitang may ibang babae si Arakel ay nagdulot kay Rosalie ng matinding galit at gusto niyang basagin ang isang estatwa sa ulo niya. Samantala, nadetect ng mga siyentipiko na puno ng maraming synthetic hormones ang system ni Rosalie, na nagpapahiwatig na nakararamdam siya ng selos at galit. Nag-aalala sa kung ano ang gagawin ni Rosalie, iniutos ni Mirage Lion sa kanyang mga tauhan na patayin ang hormones. Gayunpaman, ipinagtanggol nila na ang selos niya ay nagpapakita ng matibay niyang attachment kay Arakel. Dahil dito, pinayagan nila si Rosalie na ihagis ang estatwa sa kanya, na agad namang naiiwasan ni Arakel. Napawi ng aksyon ang galit ng robot, kaya hindi na niya naisaktan si Arakel. Sa halip, interesado siyang ulitin ang ginawa nila noong nakaraang gabi. Kahit na na-disable ng mga siyentipiko ang intimacy feature ni Rosalie, nagawa niyang i-activate ito sa sarili niya. Nagbigay ito ng pag-asa sa kanila na nararanasan ni Rosalie ang mga nais tulad ng isang tunay na tao. Sa ganitong sitwasyon, naghanda si Arakel na makipagbakbakan muli kay Rosalie, ngunit nakita niya sina Razmak at Drat sa kanyang bahay. Nalaman nila ang mga panalo ni Arakel sa kasino, kaya kinuha ni Razmak ang lahat ng kanyang panalo bilang bayad sa utang at bilang kabayaran para maitago ni Arakel ang kanyang secret lover mula kina Shajen at Malena. Sinaway niya rin si Arakel sa pagtataksil kay Malena at iniutos na aminin ito sa babae. Kinabukasan, nakita ni Shajen ang kanyang anak na masayang nakikipag-usap kay Razmak. Tumawag siya at hiniling kay Arakel na makipagkita. Dito, binanggit ni Shajen na interesado siya kay Rosalie. Tumanggi si Arakel, at nakikiramay si Shajen sa komplikasyon na maidudulot nito sa kanilang family tree. Gayunpaman, iginiit niya na magagawa nilang ayusin ito sa pamamagitan ng hapunan, kaya inimbitahan niya sila sa kanyang restaurant ng gabing iyon. Natakot na mabunyag ang kanyang sikreto, nagmadali si Arakel pauwi at sinabi kay Rosalie na nahulog na ang loob ni Shajen sa kanya, kaya kailangan nilang ipakita na bumalik siya sa Amerika. Ngunit naniniwala si Rosalie na kailangan nilang harapin ang problemang ito, kaya sinabi niya kay Arakel na magtiwala sa kanya. Sa ganoong paraan, sumama sila kay Shajen sa hapunan kahit na nakita ni Arakel sina Malena at Razmak na dumarating din sa restaurant. Bago mapansin sila ni Shajen, umalis si Arakel upang tingnan ang dalawa. Habang wala siya, tinanong ni Shajen si Rosalie kung ano ang opinyon niya sa lalaki, at sinabi ng babae na mukhang tapat siya sa mga taong mahal niya, kahit na pagkatapos ng kanilang kamatayan.
Halimbawa, pinangalanan niya ang isang alak sa kanyang yumaong asawa, na nagpapahiwatig na hindi pa siya ganap na nakabawi sa pagkawala nito. Gayunpaman, naghahanap din siya ng isang tao na makakapuno sa puwang sa kanyang puso. Iniisip niya na isang pagkakamali ito dahil natagpuan na ni Arakel ang kanyang kindred spirit, at ito lamang ang tunay na paraan para ma-in love ng lubos. Samantala, hinarap ni Arakel sina Malena at Razmak, ngunit pinaalalahanan siya ng lalaki ng palihim na dapat sana ay inamin niya ang kanyang pagtataksil, kung hindi, sasabihin niya kay Shajen ang relasyon niya kay Rosalie. Dahil dito, napilitan si Arakel na umatras kahit na nakita niyang paalis na si Shajen. Tinanong niya si Rosalie kung ano ang nangyari, at ipinaliwanag ng robot na naunawaan niya na madalas magsinungaling ang mga tao dahil natatakot sila sa katotohanan. Kaya, sinabi niya kay Shajen ang katotohanan tungkol sa pananaw nito sa pag-ibig. Dahil dito, nakitang nagmumuni-muni si Shajen tungkol sa kanyang yumaong asawa. Ginamit ni Malena ang pagkakataon upang aminin na ayaw na niyang pakasalan si Arakel. Sa halip, gusto niyang makasama si Razmak. Hindi ito alintana ni Shajen dahil nakikita niyang si Razmak ang kanyang kindred spirit. Samantala, natagpuan ni Arakel si Rosalie na natutulog dahil nakapag-develop siya ng synthetic melatonin upang makatulog. Ipinapakita nito na tunay na umuunlad siya sa paggaya sa mga tao, kaya nais ni Mirage Lion na i-recall siya ng mas maaga kaysa sa inaasahan. Kinabukasan, naranasan ni Arakel ang pinakamahusay na panahon ng kanyang buhay habang nababayaran niya ang upa at nakakapagbigay pa ng pera sa isang pulubi. Nag-enjoy din siya sa kanyang bar bago maayos na makipaghiwalay kay Malena. Kalaunan, dumating si Shajen sa kanyang bar upang harapin si Arakel, ngunit nang tawagan siya ni Malena para i-report na naayos na nila ang lahat, nagpasya siya na mag-enjoy na lang sa isang inumin. Habang naroon, nakita niya ang singer ni Arakel at agad na nahulog ang loob niya rito. Pagdating ni Arakel sa bahay, natuklasan niyang wala si Rosalie at ang kanyang mga gamit. Tinawagan niya si Chatinian, na nagsabi na dahil tapos na ang kanilang mga tests, dinala na nila siya pabalik. Ito'y sumusugat sa puso ni Arakel, kaya nakiusap siya na makausap siya ng isang huling beses. Pumayag ang mga siyentipiko, basta sila ang magdedesisyon kung saan sila magkikita at kakalimutan na ni Arakel si Rosalie pagkatapos. Sa huli, nagkita sina Arakel at Rosalie. Agad na hiningi ni Arakel sa robot na magpakasal sa kanya, ngunit alam ni Rosalie na hindi siya tunay na tao, kaya hindi sila pwedeng magpakasal o magkaanak. Sa halip, nagpasalamat siya kay Arakel sa paggawa sa kanya na parang tao. Sa kanilang gulat, napaiyak si Rosalie. Bigla siyang huminto nang i-deactivate siya ni Chatinian. Dumating ang isang grupo ng mga lalaki upang kunin ang robot, ngunit naramdaman ni Arakel na may mali. Tinanong niya kung alam ba ni Mirage Lion ang pagkuha sa kanya ngayon, at tiniyak ni Chatinian na tatawag siya sa kanyang boss kapag matapos ang kanyang bakasyon, na nagbubunyag na naibenta niya si Rosalie nang walang pahintulot ng kumpanya.
Hindi pumayag na mapunta si Rosalie sa maling mga kamay, naghanda si Arakel na ipagtanggol siya ngunit mag-isa lang siya. Biglang dumating sina Razmak at Drat at nilabanan ang mga tauhan ni Chatinian. Sinundan ni Razmak si Arakel upang bayaran siya para sa damit ni Malena, ayaw niyang magkaroon ng utang kay Arakel. Tinanong niya kung nagalaw na ba niya si Malena, at tiniyak ni Arakel na masyado siyang natakot kay Shajen. Dahil dito, nawala ang agam-agam ni Razmak kaya nagpasya siyang ipagtanggol si Arakel. Habang ginagawa niya iyon, sinubukang lapitan ni Arakel si Rosalie ngunit madaling nasupil. Nasaksihan ito ng robot at muling na-reactivate ang sarili niya. Iniligtas niya si Arakel at pinabagsak ang ilan sa kanilang mga kaaway, ngunit huminto nang tinutukan ni Chatinian si Arakel ng baril. Naalala ni Rosalie ang mga masasayang alaala nila ni Arakel, kaya upang iligtas siya, sumuko siya sa mga tauhan. Gayunpaman, tumanggi si Arakel na pakawalin siya, kaya tumakbo siya papunta sa kanya, at pinaputukan sila ng mga lalaki. Mabilis, iniligtas ni Rosalie si Arakel mula sa mga bala, kaya nasira ang robot. Bigla, dumating ang mga pulis at inaresto si Chatinian at ang kanyang mga tauhan. Sa mga sumunod na buwan, nakipagrelasyon si Margarita kay Ando habang tinutulungan ni Shajen ang singer ng bar na maabot ang kanyang pangarap na maging isang recording artist. Nagpakasal na rin sina Razmak at Malena at nagbukas ng bagong fashion brand. Nagpatuloy rin si Mirage Lion at ang kanyang team sa bagong linya ng mga Rosalie Robots. 3 taon pagkatapos, tinawagan ni Mirage Lion si Arakel upang alamin ang bagong developments kay Rosalie, na lumampas pa sa kanilang inaasahan mula sa mga robots. Sa huli, naayos nila si Rosalie, na malapit ng manganak. Iginiit ni Arakel na ang kanilang anak ay bunga ng pagmamahal, hindi galing sa laboratorio. Iginiit ni Mirage Lion na ang genes ng sanggol ay gawa sa synthetic genes ng android, ngunit para kay Arakel, hindi ito mahalaga. Iginiit niya na siya ang ama ng bata at tinapos ang tawag. Pinuri siya ni Rosalie dahil nagawa niyang patahimikin ang mga siyentipiko. At sa ganoong paraan, nagtungo sila sa ospital upang ipanganak ang kauna-unahang human-android hybrid. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.